Ano ang ibig sabihin na mahalin ang inyong mga kaaway? Gusto ng Panginoon Hesus na mahalin natin ang mga taong galit o hindi maganda ang pakikitungo sa atin. Ipinakita ni Jesus na mahal niya ang mga kaaway niya nang patawarin niya ito. Ibinigay ng Panginoon yung kapatawaran. Di po ba nang nasa krus na siya ng Kalbaryo, sabi niya, patawarin niyo po sila dahil hindi po nila alam ang kanilang mga ginagawa. Kaya nga dapat tayo, maski tayo nagkakaroon ng kagalit o kaaway man sa ating mga kapatiran o sa labas man po ng ating iglesia, ay huwag po nating bigyan sila ng hindi karapat-dapat bilang isang Kristiyano. Kasi dapat natin mahalin ang ating kaaway. Nagpakita ang Panginoong halimbawa. Mabait ang Diyos sa mga walang utang na loob at masasama. Isipin niyo po, ang Panginoon na mismo nagpatawad maski sa mga masasama at mga walang utang na loob na tao. Binigyan niya ito ng kapatawaran. Kasi po, doon sa Lucas 6:35, pinasisikat niya ang kanyang araw sa masasama at sa mga mabubuti. Kaya nga po, wala po tayong ibang magagawin sa ating mga kaaway kundi iparamdam sa bawat isa na bagamat tayo'y na hindi na inano nila ng magandang trato sa atin, pakita pa rin po natin na mahal pa rin natin sila. Pwede naman po baguhin ang pag-ibig ng mga kaaway. Pag tayo po ay maging mabait doon sa masama, magkakaroon din po ng kabutihan ng kanyang puso. Malulusaw po ang sama ng loob niya sa kanyang puso, ito'y magkakaroon ng kabutihan. At siya ay magiging mabait din sa atin. Kaya bilang mga Kristiyano, mga kapatid, maski tayo umabi, alam ko naman po mahirap maging Kristiyano. Mahirap sumunod sa kautusan ng Diyos. Maski nilalait-lait na po tayo, gawan pa rin natin po ng mabuti ang ating kapwa. Huwag tayo maghiganti. Huwag natin gawan sila ng masama. Sabi nga ni Lord, pagpalain ang sumusumpa sa iyo. Sa Lucas 28. Masasabi na pinagpapala natin ang mga kaaway natin kung mabait tayo makipag-usap sa kanila. Kahit sinasabihan nila tayo na masama, sinasabi sa Biblia, huwag kayong gumanti.
O pang-iinsulto man. Sa halip, gumanti kayo ng pagpapala. Kaya nga ibig sabihin, yun nga po ang sinasabi ni Lord na imbis na gantihan mo ang masama ng gantihan mo rin ang masama, huwag po nang ganun. Kailangan pagpapala ang ibigay mo sa kanya. Pag ginagawa ka ng masama sa iyong kaaway, gawan mo siya ng mabuti. Kung siya may nagugutom o wala siyang pagkain o anong pangangailangan nila, kung mayroon man nga konti, ibigay mo sa kanya. Lalambot ang puso niya. Sasabihin, mabait naman pala ito eh. Bagamat binibigyan ko siya ng, hindi ko siya pinapakitaan ng maganda, sinusuklian na naman niya ako ng kabutihan. Lalambot din ang puso niya. Hindi na siya gagawa at hindi niya mag-iisip na gagantihan pa rin po tayo. Kasi ipapakita naman niya na kung paano tayo, paano natin ipakita na mahal natin sila. Patuloy lang po natin mahalin ang mga kaaway, mga kapatid. Gawan nga sila ng mabuti at bigyan ng pagpapala. Kasi ang isang Kristiyano ay kailangan maging matiisin at mabait. Hindi tayo dapat nagkikimkim ng sama ng loob. Dahil pag isinukli natin sa ating kaaway ay pag-ibig, ito'y magtatagumpay. Hindi naman dapat tayo makipag-away. Ibig sabihin, ayaw ni Jesus Christ ng gulo. Gusto niya kapayapaan, pagmamahalan, dahil ang ating Panginoon Jesus ay pag-ibig. Ayaw niya ng kaguluhan. Kung siya nga lang ang masusunod, gusto niya payapa at matiwasay ang lahat ng tao. Kaya lang tayo mga tao, minsan gumagawa tayo ng sarili nating desisyon, hindi natin ikinukonsulta sa Panginoon. Gusto natin gulo agad, lalo na pag high blood eh. Na, gusto susugurin agad pag may kaaway. Hindi mo na iniisip kung tama ba o mali ang kanyang ginagawa. Kasi mayroong mga taong ganun eh. Pag nakarinig ng hindi maganda, iba nang nasa isip. Gagawa na siya ng gulo. Sabi ni Lord, mahalin mo ang iyong kaaway. Paano natin mamahalin ang kaaway? Eh, inaway na nga po tayo eh. Pero bilang Kristiyano, kailangan natin ibigay. Ibigay sa kanya ang pagmamahal dahil mahal tayo ni Lord eh. Kaya, maski man anong pag-aalipusta ang maramdaman niyo o kaya pagsabihan kayo na hindi maganda, sabi ko nga, huwag na lang magsalita. Tikom na lang natin ang ating bibig. At kunwari, wala tayong narinig. Kasi masakit man sa damdamin, sa puso natin na pinagsasabihan tayo ng ganyan. Pag tayo'y magsalita rin, baka lang tayo ang magkasala.
Kaya nga po minsan, bilang mga Kristiyano, tayo mga Kristiyano, minsan inaabuso eh. Inaabuso po tayo. Ay, mabait ito, sige. Tingnan ko nga kung hanggang saan ang pagka-Kristiyano nito. Minsan tayo mga tao talaga, parang napupuno na eh. So mga puno na yung salok. Minsan hindi na natin sa ating sarili na, kaya ko pa ba to? Inaalipusta na nga ako ng kapwa ko, pero ito pa rin ako, nagpapakumbaba. At patuloy na nagtitiis. Bilang Kristiyano tayo ay kailangan na maging matiisin talaga. Mahirap magtiis sa mundong to dahil puro na nga problema. Tapos may dadagdag pa. Kaya kailangan, huwag na lang natin pansinin. Ipag-pray natin sa Panginoon ang mga taong umaalipusta sa atin. Mahirap mahalin ang kaaway. Mahirap ibigin. Pero minsan, kailangan natin gawin. Wala naman tayo choice eh. Maliban kung gusto mo na, ikaw ang pipili dahil nga sabi ni Lord, may freedom naman po tayo eh. Pwede tayo pumili kung saan po tayo. Kung gaganti ka, o magpapakumbaba ka na lang. Pero ang sabi ni Lord, magpakumbaba tayo at mahalin natin ang ating kaaway. Huwag na huwag natin silang gantihan ng hindi maganda. Kasi minsan, dito sa mundo ito, sasabihin, karma. Ay, pag gumanti ka sa kanya, mamaya may mangyari din sa iyo. Oh. Eh di, nabalik din sa iyo yung ginawa mo. Kaya wag tayo gagawa ng hindi maganda sa ating kapwa. Hindi kinikonsente ni Jesus ang karahasan, pero ipinapanalangin niya ang mga pumapatay sa kanya. Isipin mo yan, pinatay na si Lord, siya pa nag-pray. Ganun ang magiging kautusan ng Panginoon Jesus. Mahirap, pero kailangan natin gawin. Galit siya sa kasalanan, pero ibinigay niya ang buhay niya sa mga makasalanan. Ibig sabihin, para magkaroon ng kaligtasan ang bawat may mga kasalanan. Kaya nga po, tayo niligtas na ng Panginoon. Huwag na tayo bumalik kung saan tayo dati. Kung ano na tayo ngayon, diretso lang. Baka naman lumiko pa tayo, pakaliwat kanan. Baka tayo ay maligaw. Ayaw ng Diyos matutuwa kayo kapag may nangyaring masama sa kaaway natin. Huwag kayong matuwa. Halimbawa, madisgrasya yung kaaway mo. Mamaya mahulog sa building. Ay, sasabihin ko, si po, ay, buti nga nalaglag. Huwag po ganun. Kasi kasalanan sa Panginoon. Dahil nagkasala ka na kay Lord. Dahil natuwa ka eh. Dapat hindi po natin iisipin yan. Magsalita ng mabait at may galang sa mga kaaway natin at hilingin natin na sa Diyos ang napatawarin sila. O katulad si Jesus Christ, na Pinahirapan na siya sa krus ng Kalbaryo. Pinatay siya. Pero ano sabi niya? Patawarin mo po sila dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Kaya patuloy lang po tayo magpatawad sa ating mga kaaway, mga kapatid. Kasi si Lord, walang sawang nagpapatawad sa atin. Dahil alam naman po natin na tayong lahat po ay makasalanan hanggang ngayon. Hindi wala namang perpekto eh. Maski hindi ka gumawa ng masama, sa isip mo, hindi nakikita ng tao. May iniisip kang hindi maganda, nagkasala ka na sa Panginoon. Lord, bahala ka na sa kanila. Ganun talaga kasi pag tayo ang gumawa, minsan talaga palpak eh. Minsan palyado. Minsan magkakasala pa tayo. Mali. Minsan namamali talaga yung mga desisyon natin. Kaya ang lahat ng ginagawa natin dapat, Lord, ipinapaubaya ko na po ito sa iyo. Mga kapatid, sa halip na gumanti tayo, sikapin natin makipagpayapa. Makipag-usap ka ng maayos, na magkaroon ng kapayapaan. Kasi po pag mayroon po tayo talaga kaaway, kagalit, mabigat sa kalooban. Higit sa lahat, lagi ko sinasabi, pag may kagalit ka, ang biyaya at pagpapala hindi dumadaloy sa pamilya mo. Dahil may nagagalit sa'yo, mamaya nagalit sa'yo, pinag-pray ka pa eh. Lord, huwag sana bigyan niya ng pambili ng bigas. O, paano na? Eh di, nadisgrasya pa tayo. Kasi marunong din magdasal ang mga yon. Hindi lang tayo marunong mag-pray. Maski kaaway natin yan, marunong din magdasal yan. Kaya mamaya, ipag-pray tayo din ng mga yan. Iba man ang kanilang niluluhuran, marunong din sila magdasal. Kaya hindi na tayo dapat matutuwa sa mga bagay na ikakasama ng ating mga kaaway. Kasi si Lord hindi gumawa ng kapahamakan. Hindi natutuwa siya sa mga taong nagalit sa kanya, nagalipusta sa kanya, hindi siya nagalit. Bagamat nagpatawad pa siya. Mahirap sundin ang kautusan ni Lord. Alam natin lahat yan. Dahil nga minsan pag ano lang natin, pag mga desisyon lang natin, napakahirap naman sundin ang kautusan ni Lord. Parang napapagod na ako. Parang naisip mo yon, napapagod na ako. Wala namang ano, wala namang nangyayari, mga ganyan. Lilihis na lang ako ng daan, pupunta na lang ako kay ano. Hindi niya alam na ang Panginoon ay pagpapala. Ang Panginoon, nandoon lahat ang ating mga pangangailangan. Kaya huwag tayo hihiwalay sa Kanya. Huwag tayo lilihis ng daan. Diretso lang tayo. Tingnan natin kung nasaan ang Panginoon. Bagamat di natin nakikita physically, nandito yun sa ating puso. Kaya nga mga kapatid, salamat po sa inyo at sana kung sino mang may kagalit, inuulit ko po sa inyo, kung sino may samaan ng loob sa inyo, magbati-bati na po tayo dahil malapit ng anniversary natin, ilang taon na tayo dito, tapos mag-aaway-away pa tayo, at higit sa lahat kung may kagalit kayo sa labas, Huwag na ninyong pahabain. Paiksiin nyo na magka-sundo-sundo na tayo. Dahil ang Panginoon ay pag-ibig.